Pangatlong Kabanata. Sa nakaraan, nasubaybayan natin si Julius Caesar mula sa kanyang pagkabata at sa mga dumaang mga taon. Galing siya sa angkang maharlika na matutuntong na maiugnay sa mga naunang mga hari sa Roma at maging sa mga diyosa sa mitolohiya na sina Venus at Aeneas. Ipinanganak siya noong taon na isang siglo bago ng kapanahunan o one hundred B C. Namatay ang kanyang ama na si Gaius Caesar noong siya'y labing-anim na taong gulang lamang. Ang kanyang ina ay galing din sa maharlikang pamilya. Simula't simula pa, politika na ang pinatunguhan ng kinabukasan ni Julius Caesar. Inasawa niya si Cornelia na anak ng isang nobilidad na pamilya, kaugnay ng kanyang ambisyon sa politika. Nasangkot si Caesar sa hidwaan ng dalawang malalakas na partido. Ito ay ang pamunuan ni Marius at pamunuan ni Sulla. Noong nanalong namuno si Sulla, pinag-initan siya nito at napilitan siyang umiwas at umalis sa Roma. Namatay si Sulla at bumalik si Caesar sa Roma. Doon, sinimulan niyang isulong ang kanyang interes sa publiko. Noong namatay ang kanyang asawang si Cornelia, nag-asawa uli ng pangalawa si Caesar. Ito si Pompeia na kanyang diniborsyo pagkaraan ng ilang taon. Bagaman sa taong sesenta y tres bago kapanahunan o sixty-three B C, palakas na ng palakas ang puwersa at impluwensya ni Caesar. Dumarating pa rin ang mga pagkakataon na si Caesar ay minamalas pagdating sa kanyang pinansyal na estado dahil sa estilo ng kanyang pamumuhay na tinawag na bon vivant o taong mahiligin sa luho at kasayahang sosyal. Sa katunayan, siya'y nakabaon sa utang at kahihiya ang mga nangyayari sa kanyang estado. Magpagayon man, siya'y kumandidato sa napakataas na posisyon, ang pagiging Pontifex Maximus o Supremong Ama ng Pangsansinukob na relihiyon. Sa kanyang edad noon na tatlumput anim, marami ang nagulat sa kanyang lakas ng loob na kumandidato para sa posisyong ito dahil bagaman siya ay umaangat na sa linyang politiko, hindi pa rin siya gaanong kabantog. Naglakas loob siya dahil ang opisyo noon ng Pontifex sa panahon ni Caesar ay kapuri-puri at napakahalaga. Ito ang pinakamahalagang posisyon sa sinaunang relihiyon sa Roma na bukas lamang para sa mga galing sa lahing patrisyano. Dalawang siglo pa ang dadaan sa Roma bago ang unang plebeyo o mamamayan na galing sa masa ay humawak sa posisyong ito.
Ang pagiging Pontifex Maximus ni Caesar ay mahalagang hakbang tungo sa kanyang pagkaroon ng malakas na impluwensya sa sosyedad at sa politika. Ang may katungkulan nito ay tinuturing na tulay o tagapamagitan ng tao sa Diyos. Kabilang sa mga katungkulan nito ay ang mamahala sa pagpapatayo at pagmamanehar sa mga tulay sa syudad, mga templo at sa paggawa ng mga regulasyon at kontrol sa mga seremonya na kaugnay sa relihiyon. Kaya naging masigasig noong nangampanya si Caesar. Hindi rin siya nagpang-iba sa mga politiko na gumamit ng suhulan hanggang sa napagastos siya ng sobra-sobra na kapag matalo na siya, siya ay magiging lubusang mapapabagsak sa kanyang estado. Nakatanggap siya ng mahalagang suportang pinansyal mula sa mga malalakas na mga tao, lalong-lalo na mula kay Licinius Crassus na siya ring tumulong sa kanya ng pinansyal sa nakalipas na taong sesenta y singko noong si Caesar ay naging edile. Sa awa noon ng kanyang ina sa kanya noong si Caesar ay lumabas sa bahay sa araw ng eleksyon, hindi napigilan ng kanyang ina ang umiyak. Nabagbag ang damdamin ni Caesar. Alam niya ang malalim na debosyon nito sa kanya, ang kanyang ina na nagpalaki sa kanya at nagpasok sa kanyang isipan ng lubos na pagmamalaki sa kanyang mga ninuno. Iginalang ito ni Caesar, marangal ang kanilang angkan. Tatlo sa mga kapatid na lalaki ni Aurelia, mga tiyuhin ni Caesar, ay mga namuno sa Roma. Sa puntong ito, kilalanin natin si Aurelia na ina ni Caesar. Si Caesar ay mapagmahal sa kanyang ina. Tumanaw siya ng malaking utang na loob sa kanyang ina. Nanatiling malapit siya rito mula nang naulila siya at ang kanyang dalawang kapatid na babae na sina Julia Mayor at Julia Minor sa pagkamatay ng kanilang ama hanggang sa kahit siya'y may sarili ng pamilya. Sa darating na panahon, ang pagpapahalaga ni Caesar sa pamilya ay matutunghayan natin sa habilin na kanyang iiwan sa kanyang pagkamatay. Subalit iyan ay ating malalaman sa angkop na yugto. Magtuon muna tayo sa opisyong politikang nililinang ni Caesar sa panahong sesenta y tres o sixty-three B C bago kapanahunan. Malaki at mahalaga ang ginanap na papel ang ina ni Caesar sa preparasyon ng kanyang kinabukasan, sa pagporma ng kanyang pagkatao at sa kanyang naging mga katangian na nagdala sa kanya sa tugatog ng tagumpay at kapangyarihan sa pinakagrandeng pamunuan sa Roma. Ang kanyang ina ay naitala sa kasaysayan na nabubukod tanging matriarka, ina at tagaturo.
Naturingan siyang isa sa pinakabukod-tanging matrona sa kasaysayan ng Republika Romano. Sa mga panahong iyon ng kasaysayan sa kanluraning bahagi ng mundo, ang mga kababaihang Romano ay pinapahalagahan batay sa kung gaano karami ang kanilang isinilang at sa kanilang ginaganap na tungkulin sa pagpalaki ng kanilang mga anak upang ang mga ito ay maging mabubuting mamamayang Romano. Ayon sa mananalaysay sa kasaysayan na si Tacitus, noong unang panahon, ang batang ipinapanganak ay sa mulat mula pa, alaga at palaki ng kanyang ina at hindi ng isang bayarang yaya o tagapag-alaga. Upang makapagpalaki ang ina noon ng mga anak na magtagumpay at magkamit ng mga mabubuting adhikain sa buhay, ang ulirang ina ay kailangan ding siya mismo ay nag-aral at edukado. Si Aurelia ay siya ang mismong nag-alaga sa kanyang mga anak. Masugid at buong pagmamahal na pinamahalaan ni Aurelia ang mga pag-aaral at mga gawain ng batang si Cesar at maging ang kanyang mga libangan at mga paglalaro. Ipinagkapuri niya ang kanyang mga anak, lalong-lalo na si Cesar, at itinanim niya sa mga isipan ng mga ito ang mga katangiang Romano. Kinuha ni Aurelia si Marcus Antonius Gripho, isang katangi-tanging ginoo sa karunungan sa retorika, literatura at sa lengguwaheng Latin at Griego para tagapagturo ni Cesar. Ang wagas ni Aurelia bilang ina sa kanyang pagpalaki sa kanyang anak ay impluwensya ng tradisyong ipinamana ng huwarang Romanang ina noon na si Cornelia Gracchi na nagturing sa kanyang mga anak na sila'y kanyang mga hiyas. Kagaya ni Cornelia Gracchi na nabuhay na isang henerasyong nauna kay Aurelia, si Aurelia ay naging aktibo sa pagsulong ng aspetong politika sa buhay ng kanyang anak. Noong ang tiyempo na si Cesar ay sumuway sa kautusan ng marahas na pinunong si Sulla na bitiwan niya ang kanyang pagiging Flamen Dialis at diborsyuhin ang kanyang asawa dahil siya ay pinag-initan nito noong nakaraang taon na eighty-two bago kapanahunan o eighty-two B C, nakialam si Aurelia. Ginamit ni Aurelia ang kanyang impluwensya sa panig ng kanyang angkan para lumapit sa mga taong malalakas at may otoridad noon sa Roma upang hindi parusahan at patayin ni Sulla si Cesar. Hindi kaila kay Cesar ang mga pagsubaybay sa kanya ng kanyang ina at ang kanyang mga ginawang pagligtas sa kanya. Kaya sa araw ng botohan ng pagka-Pontifex Maximus, noong bumalik si Cesar sa kanyang ina upang magpaalam at nakita niyang luhaan ng kanyang ina, sinabi ni Cesar, Mahal kong ina, sa araw na ito ay matutunghayan mo itong anak mong mahal na maging Pontifex Maximus o magiging patapong destero. Naging malapit na labanan ang halalan. Subalit pagdating ng takip silim sa araw na iyon, siya ay nagtagumpay. Umuwi siya sa hapon ng araw na iyon na Pontifex Maximus. At mula sa taong ito, sesenta y tres bago kapanahunan, ang opisyong Pontifex Maximus ay taglay ni Caesar sa tanang ng kanyang buhay. Hanggang sa kanilang paalamang mag-ima sa taong darating noon na limampu't walo bago kapanahunan o fifty-eight B C, noong si Caesar ay umalis papunta sa Gaul para mamuno, si Aurelia ay nanatiling nasa piling ng kanyang anak. Ang paalaman nilang iyan ay ang huli ng pagkikita ng mag-ina dahil apat na taon pagkatapos na umalis si Caesar papuntang Gaul, si Aurelia ay namatay. Ito'y sa taon na limampu't apat bago kapanahunan o fifty-four B C. Malimit na ang karahasan ay karaniwan ng bahagi ng halos lahat ng mga paglilitis sa harap ng publiko sa Roma sa kapanahunang sesenta y tres at sesenta y dos. Sa mga huling buwan ng taong ito, may lumabas na isang sabwatang lihim na panghihimagsik at natuklasan ito ng isa sa dalawang konsul ng Senado sa taong iyan. May naulinigang bulong-bulungan noong una si Marcus Tullius Cicero na may nagbabalak na pabagsakin ang gobyerno. Sa kanyang pag-usyoso, may mga naipaglilihim na mga impormasyong kanyang nasagap mula sa babaeng nagngangalang Fulvia na kalaguyo ni Quintus Curius. Si Quintus Curius ay kaibigan ng namumuno sa kutyabahan na si Catilina. Nasundan ang balibalitang ito ng mga pruweba ng ebidensya na idinulog sa kanya ng sekreto ng mga tribong Allobroges na nakatira sa bandang timog silangan ng Pransya sa may ilog Rhone at ilog Isère na ngayon ay lugar na ng siyudad ng Geneva. Sa buwan ng Oktubre, nakatanggap si Cicero mula sa senador noon na si Marcus Licinius Crassus ng mga pruwebang mga sulat na naglalahad ng mga planong pagpatay sa mga prominenteng mamamayan. Agad na inihayag nito ito sa Senado at kaagad na umakto ang Senado. Nagpalabas ang Senado ng kautosang Senatus Consultum Ultimum. Ito ay kautosang ibinababa sa tiyempo ng lubos na kagipitan at nagbibigay ng lubusang pahintulot sa mahistrado na magdesisyon ng para sa sukdulang pangangailangan.
Ang sabwatang kudeta ay pinamunuan ng isang sundalong politiko na nagngangalang Lucius Sergius Catilina. Si Catilina ay galit at naghihinanakit dahil sa kanyang pagkatalo na maging konsul sa nakaraang taon. Kaya nangalap siya ng mga kapares din niyang mga galit at walang kasiyahang mga aristokrato. Ito'y mga politiko na hindi makapagsulong ng kani-kanilang mga adhikaing politika dahil hindi nila masuyo sa botohan ang mga mamamayang masa. Ayon sa mga ibang mananaliksik, mayroong lumabas na panulat na nagpapahiwatig na bagaman walang magkakaila noon sa kagilagilalas na kahusayan ni Lucius Sergius Catilina sa militar, siya ay isang aristokrato at abenturerong malakas ang loob na ang paghangad niya ng posisyon ay malamang na hindi para manilbihan sa tao kundi lamang dahil gusto niyang hawakan ang kapangyarihang Romano. Sa katunayan, nakasuhan na nga iyan ng panunuhol. Lumabas ito dahil sinakdal siya ng pangangalunya ng isang miyembro ng Vestales na nagngangalang Fabia, na kapatid ng asawa ni Cicero mismo na si Terentia. Ang Vestales ay lupon ng mga babaeng banal na napili sa kanilang pagkabata bago pa sila naging dalagita at nabuhay sa ilalim ng mga mahigpit na mga alituntuning pangsakripisyo tungo sa kabanalan at nagsasagawa sila ng mga tungkulin ng pare. Subalit nagtestigo ng pabor kay Catilina si Quintus Lutatius Catulus na konsul noon sa taong noong nangyari ito. setenta y otso bago kapanahunan o seventy-eight B C, kaya naabsuelto at napawalang sala si Catilina. Nagkaroon din sa mga nakaraang taon ng kontrobersyang alegasyon laban kay Lucio Sergius Catilina na pinahirapan at pinatay niya umano ang kanyang bayaw na si Marius Gratidianus sa may libingan ni Catulus. Pagkatapos niyang patayin daw ito, pinagbububugbog niya pa rin ang katawan at pinutol niya ang ulo at ipinarada sa siyudad ng Roma ito. Pagkatapos ay dinala niya ito at itinapon niya sa paanan ni Sulla sa templo. Naakusahan din si Catilina ng pagpatay sa kanyang unang asawa at anak na sanggol na lalaki upang mapakasalan niya noon si Aurelia Orestilia, ang mayaman at magandang anak ng konsul noong taon na iyon, setenta y uno bago kapanahunan o seventy-one B C, na si Gnaeus Aufidius Orestes.
Ang mga akusang ito ay pinataw kay Catilina, subalit marami ang sabi-sabi noon at sa panahong iyon sa Roma at kalat ang mga paninira ng mga tao sa isa't isa, kaya hindi malaman kung ano talaga ang totoo. Ang paghimagsik ni Catilina ay upang paalisin sa Senado ang mga kasalukuyang mga konsul noon na sina Marcus Tullius Cicero at Gaius Antonius Hybrida. Balak nila noong lubusang sirain ang Senado at ang gobyerno at magtatag sila ng panibagong pamunuan. Noong nasagap ni Cicero ang sabwatan, kaagad siyang naglagay ng gwardiya sa kanyang tahanan na siyang kinatakutan ng mga inatasang mamamatay tao na papatay sa kanya, at nakaligtas si Cicero at kanyang pamilya. Pagkatapos na nakumpirma ni Cicero mula sa tribong Allobroges na tinangka silang kumbinsihin ng mga nagsabwatan na isali sila sa plano, nagtawag ng pagpupulong kaagad si Cicero sa templo ni Concordia sa Senado at nagpalibot siya ng mga gwardiya. Nagtalumpati si Cicero habang inihayag niya ang kanyang natuklasang sabwatan. Nagsalita rin si Catilina upang sabihin ang kanyang panig at pagkatapos ay umalis siya sa pagpupulong at siya'y umuwi. Kinagabihan, siya'y umalis sa Roma at nagdahilan siyang magtungo siya sa Massilia dahil iyon ang hiniling ni Cicero na kanyang puntahan. Subalit ang totoo, si Catilina ay tumungo sa kampo ng kanyang mga kakutyaba sa Etruria. Ang Etruria ay rehiyon ngayon na kinaroroonan ng Tuscany, Umbria at Hilagang Lazio ng Italia. Tumungo siya doon upang isagawa nila ang planong paghimagsik. Naakusahan noon si Caesar na kasali sa sabwatan. Nagkaroon ng debate kung anong parusa ang ibibigay sa mga ito. May nagmungkahi ng pagpatay sa mga akusado, subalit masidhing sinalungat ito ni Caesar. Isinuhestyon niya na sa halip na kamatayan ang parusa ay kumpiskahin lahat ang ari-arian ng mga kumasubwat at sila'y ibilanggo sa mal- mga malalayong siyudad ng Italia. Naging mainit ang diskusyon at tinawag ng kasalukuyang konsul noon na si Cicero ang kanyang mga sariling mga gwardiya na pumasok sa Senado at ilagay ito sa ayos. Isang lupon ng mga armadong kalalakihan ang pumaligid kay Caesar at binantaan siya ng kani-kanilang mga sable. Marami sa mga senador ang mabilis na nagtakbuhan, samantalang ang ibang mga mas matapang at mas matapat kay Caesar ay pumaligid sa kanya. Isinanggalang nila ang kanilang mga katawan para protektahan siya.
Umalis si Caesar sa Senado at iniwasan niyang bumalik doon hanggang sa natapos ang taon na iyan na si Cicero ang nakaupong konsul. Samantala, sa Senado, batay sa desisyon ng Senado, lima sa mga kasali sa sabuatan, sina Lentulus, Cethegus, Statilius, Gabinius at Separius, ang napatawan ng parusa. Ikinulong sila muna sa presohan sa Tullianum sa hilagang silangang dalisdis ng burol na Campidoglio at pagkatapos sila ay pinatay ng walang paglilitis. Dahil sa pagkakatuklas ni Cicero sa sabuatan at pagkapatay ng mga nagsabuatan, hinirang si Cicero na Pater Patriae o ama ng amang bayan. Subalit hindi nagtagal, nagsimulang may lumabas na pag-alma mula sa mga mamamayang Romano laban sa gobyerno dahil sa pagpatay nila sa mga akusado ng walang paglilitis. Noong Marso ng taong singkwenta y otso bago kapanahunan o fifty-eight B C, napwersang umalis sa Roma si Cicero. Ito ay dahil nagpasa ng batas ang tribuno ng mga plebeyo o mga mamamayang masa na si Publius Clodius Pulcher na paalisin o ipatapon ang sinumang pagpatay ng mamamayan ng walang paglilitis. Isinagawa noon ni Clodius ang pagpasa ng alituntuning ito sa suporta ni Cesar at Crassus. Sa sumunod na taon pagkatapos ng sabuatang iyon, taon ito na sesenta y dos bago kapanahunan o sixty-two B C, si Caesar ay nahirang na praetor habang siya'y kasalukuyang Pontifex Maximus. Bilang praetor, siya ay gumanap na mahistrado ng imperyo. Ang posisyong ito ay pumapangalawa sa konsul. Ang konsul ay siyang pinakamataas na posisyong politika at siyang mayroong pinakamataas na otoridad militar. Samantalang ang praetor ay siyang administrador ng mga batas na sibil at siya'y komandante ng mga militar sa mga probinsya. Masasabi na sa pinagsamang katungkulan ni Caesar sa panahong ito, siya ay may taglay ng malakas na kapangyarihan. Hindi pa ito lubos dahil ang kanyang mga otoridad ay kinailangan pa ring aprubahan ng Senado at iba pang mga mahistrado. Bagaman nabigyan siya ng makatarungang otoridad sa korte, ang kanyang mga ehekutibong tungkulin ay naggawad sa kanya ng karapatang maging komandante ng army at kung kinakailangan ay siya ang mamuno sa pagpulong sa Senado. Ang pagiging praetor ay pumapangalawa sa otoridad ng konsul na siyang pinakamataas sa pamunuan. Sa taon ding ito, diniborsyo ni Caesar ang kanyang pangalawang asawa na si Pompeia dahil ayon sa kanya, ang asawa ni Caesar ay nararapat na malayo sa hinala. Ano nga ba ang nangyari kung bakit diniborsyo ni Julius Caesar si Pompeia?
Limang taon na noong nagsasama sina Julius Caesar at si Pompeia na kanyang pangalawang asawa. Pinakasalan niya ito dalawang taon mula noong nabiyudo siya kay Cornelia, ang una niyang asawa, at pagkagaling niya sa Espanya na nanungkulang kwastor. Batay sa panulat sa kasaysayan, ang pag-asawa nina Julius Caesar at Pompeia ay politika ang dahilan at waring walang pagmamahalan. Sa katunayan, pareho silang umiikot ang kanilang mga mata sa labas ng kanilang pagsasama. Sa kaso ni Pompeia, naakit sa kanya si Publius Clodius Pulcher at ito'y hindi niya sinaway. Si Clodius ay galing sa angkang nobilidad at isang masigasig na politiko. Siya ay nakababata kay Caesar at may pag-uugaling tuso at walang isinaalang-alang na pangamba. Ang pagdiriwang ng Bona Dea o pagdiwang sa diyosa ng pagkadalisay, pagkamayabong at paggamot ay nakatakda noong isaganap sa bahay ni Caesar at si Pompeia na kanyang asawa ay siyang may tungkuling magsaayos nito. Ang kaganapang Bona Dea ay dinadaos sa isang gabi sa Disyembre at bawal ang sinumang lalaki na sumali o dumalo. Para sa mga babae lamang dapat ito. Nagpanggap na babae si Clodius at nagdamit siya ng damit pambabae at sinuhulan niya ang isa sa mga aliping babae ni Pompeia para siya ay papasukin. Hindi niya noon matiampuhan si Pompeia na mapag-isa kasi dahil naruroon palagi ang nanay ni Julius Caesar na si Aurelia at mahigpit itong nangangasiwa at nagbabantay kay Pompeia. Dahil sa batang edad ni Pompeia, sinigurado ni Aurelia na palaging nakatutok ang paningin niya dito kaya walang sinumang taong may lihim na pagtingin kay Pompeia ang nakakapuslit na makalapit sa kanya. Kaya sinamantala ni Clodius ang dumating na tiyempo ng Bona Dea na pagdiriwang. Ang mga babae sa bahay ng mahistrado sa Roma ang may katungkulang mag-ayos at magsaganap nito kaya napapunta ang panungkulan sa bahay ni Caesar. Lihim na inutusan umano ni Pompeia ang alipin niyang si Abra na papasukin itong si Clodius na nagpanggap noong babae, kaya madaling nasuhulan ni Clodius si Abra. Nag-ikot sa loob ng bahay si Clodius ng palihim at maingat siyang umiwas na makakasalubong ng mga ibang babae kaya iniwasan niya ang liwanag sa daanan. Gaano man ang pag-iingat niya noon, nakasalubong siya ng isa sa mga alalay ni Aurelia na ina ni Caesar, at ito ay nagpumilit na mag-anyaya sa kanya na makisali siya sa selebrasyon. Tumanggi si Clodius at sa pag-iwas niya, napapunta siya sa isang kwarto na maliwanag. Doon, napansin ng katulong ni Aurelia na mukhang lalaki ito at noong nalaman niyang lalaki nga ito, siya'y nagsumigaw.
Kaagad na pinahinto ni Aurelia ang selebrasyon at sinabihan niya ang mga dumalo doon na takpan ang kani-kanilang mga mukha at iniutos niya sa mga alalay na pagsasarahan lahat agad ang mga pintuan. Pagkatapos, dala-dala nila ang sulo at hinanap nila ang lalaking ito. Nahuli si Claudius sa kwarto ni Abra. Lumaganap ang eskandalo at bagaman nilitis si Claudius, siya ay nakalaya pagkatapos siyang gumastos ng malaki para sa pansuhol niya sa mga hurado. Tumanggi ring tumestigo si Caesar laban sa kanya dahil bagaman naging kahihiyan ito sa kanya, ayaw niyang aminin sa publiko na kamuntik na siyang maisahan.